Huwag tayong magsawang magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyaya at grasya na ibinibigay niya sa atin. Tayo'y isang hirang na lahi, isang makaharing pagkasaserdote, isang banal na bansa, isang bayan na pag-aari ng Diyos. Huwag tayong mawala ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok na ating hinaharap.
Proud ako, naghirap ako.
Alam niyo ba na ang dating Pinoy Big Brother housemate na si Rita Gaviola, na mas kilala bilang Badjao Girl, ay engaged na sa kanyang non-showbiz na boyfriend? Ito ay matapos nilang magkaroon ng isang anak na babae noong nakaraang taon. Ang kwentong ito ay tungkol kay Rita Gaviola, ang batang babae na nakilala bilang Badjao Girl, dahil sa kanyang natural na ganda at makabuluhang tingin. Si Gaviola ay isang Badjao. Si Gaviola ay nakatira sa Lucena City, kasama ang kanyang pamilya na nagtitinda ng mga isda at tahong. Noong twenty sixteen, si Gaviola ay nakuna ng larawan ng isang netizen habang naglalako ng mga tahong sa Kadayawan Festival sa Davao City. Ang larawan ay agad na kumalat sa social media at tinawag siyang Badjao Girl, dahil sa kanyang natural na ganda at makabuluhang tingin. At ngayon, isa pang malaking sorpresa ang ibinunyag ni Gaviola sa kanyang mga tagahanga. Sa kanyang Instagram story noong ika-isa ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, ipinakita niya ang singsing na suot niya sa kanyang kaliwang kamay. Sinabi niya na siya ay engaged na sa kanyang boyfriend at nagpasalamat siya sa Diyos at sa lahat ng mga taong sumusuporta sa kanila. Mga kapatid, ito ang kwento ni Rita Gaviola, ang Badjao Girl na naging inspirasyon ng marami. Sa kanyang buhay, makikita natin ang biyaya ng Panginoon na nagbibigay ng pag-asa, pagbabago, at pag-ibig. Siya ay isang halimbawa ng isang taong hindi sumuko sa kanyang mga pangarap at hindi nagpabaya sa kanyang mga responsibilidad. Siya ay isang taong nagmamahal at minamahal ng tapat at wagas. Mga kapatid, ano ang aral na mapupulot natin sa kwentong ito? Una, huwag tayong mawala ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok na ating hinaharap. Sabi nga sa Roma Kapitulo singko bersikulo tres hanggang kwatro, hindi lamang yan, kundi ipinagmamalaki rin natin ang mga paghihirap natin. Alam nating ang paghihirap ay nagpapalago ng pagtsatsaga. Ang pagtsatsaga ay nagpapalago ng mabuting katangian. At ang mabuting katangian ay nagpapalago ng pag-asa. Pangalawa, huwag tayong matakot na ipakita ang ating tunay na pagkatao at tanggapin ang ating pinagmulan. Sabi nga sa unang Pedro Kapitulo dos bersikulo nuwebe, kayo'y isang hirang na lahi, isang makaharing pagkasaserdote, isang banal na bansa, isang bayan na pag-aari ng Diyos. Ito'y upang inyong ipahayag ang mga dakilang gawa niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman patungo sa kanyang kahangahangang liwanag. Pangatlo, huwag tayong magsawang magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyaya at grasya na ibinibigay niya sa atin.
Sabi nga sa unang Kronika Kapitulo labing-sais bersikulo trenta'y kwatro, magpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti, ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan, at higit sa lahat, huwag tayong magsawang magmahal at minamahal ng buong puso, sabi nga sa unang Juan Kapitulo kwatro bersikulo labing-sais, at nakikilala natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin at nananalig dito, ang Diyos ay pag-ibig, ang nananatili sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos, at ang Diyos ay nananatili sa Kanya. Mga kapatid, sana ay na-inspire kayo sa kwentong ito, sana ay maging tulad ni Rita Gaviola, ang Badjao Girl na naging bida sa kanyang sariling kwento. Mula sa Viral Net Pinoy, pagpalain kayo ng Panginoon.